For today's mini vlog nga pala, nandito kami ngayon sa Talabahan, Tambak, New Washington, Aklan. Kaya nga pala nandito kami ngayon dahil dito nga pala kami kakain ng hapunan. Dahil sa araw nga pala na to ay kaarawan nga pala ng panganay sa aming magkakapatid. Ano kautang?
Si Mukri mo, mataga. Pagpangalan. Ay, 30.
May date.
34. 34 utang.
May date. May kung ano taho. Magsayran do. Oo. Ano ikaw ni?
Birthday. Dali na yung kanina.
Isa pa. Kanta na.
Dali na.
Happy birthday.
Birthday, happy birthday. Laday.
Ayaw na kumanta ni Nene. Hindi nga rin pala kami ngayon kompleto dahil hindi nga pala namin kasama yung kapatid namin at si Ann. Dahil anong oras na rin kasi yung labas nila sa trabaho. Hindi na nga rin pala namin ngayon kasama si tatay dahil hindi na nga rin pala siya umaalis ng medyo may kalayuan. Kaya magte-take out na nga lang pala kami para sa kanilang tatlo. Dito pa nga rin pala kami kumakain sa parati namin kinakainan sa Michael's and Randy's Talabahan. Kaya kung napapanood nyo nga parati yung mga mini vlog ko rito sa Talabahan ay dito talaga kami kumakain. Dahil subok na nga talaga namin na masarap talaga yung mga luto nila rito. Kung ano nga parati yung mga in-order namin, ayun nga pa rin pala yung order namin ngayon. Tuwing pumupunta nga pala kami rito ay kabisado na nga rin pala namin yung mga in-order namin. At kung magkano nga pala yung aabutin ng babayaran namin. Dami-dami nga rin pala yung nakain ko ngayon rito dahil kanina pa nga rin pala ako nagugutom.
Basta, magagata.
Paano yung pose? Yung pose, ah, bibig.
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 Oo.
Mata, mata, mata.
Oh, yung pose mo na pa.
Ah, yung oh, wow. Peace, peace.
Show your teeth, show your teeth.
Show your teeth.
Waki pa, waki, waki.
Show your teeth na muna.
Osi.
Shy type na.
Kasi pilak na lang ang tago si Dagong.
Oh, pose na, pose na.
Pose, ah, pose. Wow.
Oh.
Makarna, makarna.
Oh.
Makarna.
Ah.